Hi guys! Good morning! Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Medyo malamig po dito sa amin. Kumusta na kayo? Unang-una, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang umaga. Sana lahat tayo ay magandang araw natin ngayong araw ng Martes. So anyway guys, gagawa tayo ng reaction video tungkol dito sa napanood ko kay Kalingap Rab. At bakit ganon? Nagkakagulo-gulo, palagi silang magulo. Ano? Hindi ko talaga maintindihan kung bakit sila palaging may kaaway, may problema. Si Kuya Val, ganun din, palaging hindi ko talaga maintindihan kung bakit ganun yung kanilang mga sitwasyon. Ngayon na naman si Kalingap Rab, meron akong napanood sa kanya na kasi ano siya, maano siya sa ano, sa Facebook. So napanood ko siya at meron siyang sinasabing tinulungan na, ganyan-ganyan pa yung mga sinasabi. Parang nakaka-stress. Minsan tayo guys, ang masasabi ko lang dito, ako kasi dinanas ko rin yung, mahilig ako tumulong dati sa totoo lang. Mahilig talaga akong tumulong dati. Mahilig akong mamigay ng kung anong meron akong gusto kong na kaya kong ibigay, ibinibigay ko. Pero sa dami, dami, dami na bang nangyayari na yung bang tinutulungan mo na, binibigyan mo na, sa huli ikaw pa rin yung nagiging masama. So, nagbigay aral sa akin yun. Kaya ngayon, kapag yung halimbawa nagbibigay ako, nire-ready ko na yung sarili ko. Inaasahan ko na palagi na pagdating ng panahon ako pa rin ang masama nito. Pero at least nagbigay pa rin ako ng tulong. Kasi kapag ang tao kasi guys, mayroon, halimbawa mahilig talagang tumulong, hindi talaga, ako hindi ko rin talaga maiwasan yung magbigay ako ng tulong paminsan-minsan. Hindi katulad nung dati na napaka-open, kahit nasa bibig ko na iluluwa ko pa para ibigay ko. Pero nabago yun mula nung nagkaroon ako ng mga experience na hindi maganda sa mga tinulungan ko. So binago ko yun. Ngayon, natulong pa man din, natulong ako pero inahanda ko na yung sarili ko na tutulungan kita pero alam ko naman na pagdating ng panahon na hindi na kita mabigyan, ako pa rin yung masama. So ito yung masasabi ko lang dito kila Kalingap Rab. Ganun na lang din ang gawin nyo, Kalingap Rab. Medyo ilaylo nyo o kaya Sa bagay, hindi naman talaga mismo si Kalingap Rab yung galing doon sa kanya yung pera. Sa mga sponsor din kasi. Sa mga sponsor din kasi nanggagaling yung mga pera. At itong kapag charity vlogger ka, ang charity vlogger kasi ang pagkakaintindi ko dyan ay karamihan dyan may mga sponsor. Siguro kung makapagbigay man yung vlogger, hindi ganun kalaki. Hindi ganun kalaki. At ang mga vlogger, karamihan dyan ay umaasa lang din sa mga sponsor. Yan ang parang nakikita ko. Kasi kung walang sponsor, hindi rin naman yan magagawa ng mga vlogger. Ang mga vlogger, nagba-vlog sila para kumita sila para sa sarili nila. Oo. Siguro kung mayroon man mga vlogger na nagba-vlogger sila para itulong sa iba, ay yun ay napaka-generous na. Pero ang tingin ko lang ay ang karamihan sa mga vlogger nagba-vlog para sa sarili nila, para sa, tingnan mo, karamihan sa mga vlogger walang mga trabaho, kundi ang umaasa lang sila sa pagba-vlog, 'di ba? Karamihan na vlogger walang trabaho. Oo. At kung nagba-vlog man, iyon ay parang libangan na lang din siguro yung katulad nila, ano, yung meron nga mga ano, yung mga politiko, 'di ba, nagba-vlog din sila, 'di ba? Kulang pa rin siguro sa kanila yung kinikita nila kaya siguro nagba-vlog. Kasi kung sapat na yung kinikita nila, hindi na yun mag-aaksaya pa na mag-vlog. So, yan lang guys ang parang nakikita ko. Karamihan sa mga vlogger, nagba-vlog sila para sa sarili nila. At kung may mga sponsor sila, yun, doon sila kumukuha ng itinutulong sa mga taong iba-vlog nila na gusto nilang tulungan. Pero ang alam ko talaga sa sarili ko, ang vlogger ay nagba-vlog para sa buhay nila, para sa mga, sa ano, parang nagtatrabaho din kasi sila niyan eh. Karamihan talaga sa mga vlogger walang trabaho. Kasi lalo na kapag yung araw-araw mo nang ginagawa yung pagba-vlog mo, yung talagang maya't maya mayroon kang ina-upload, ganyan, ganyan. Para bang ano, meron ako katulad ko, nagtatrabaho din ako, pero nagba-vlog ako. Meron din akong kaibigan, nagba-vlog pero may trabaho din siya. Parang sinisingit-singit lang namin. Pero may mga vlogger talagang nakatutok sila doon. Doon talaga sila nakatutok sa pagba-vlog. So, yun ang pinakatrabaho nila, yung pagba-vlog. Pero yung katulad ko, katulad ng ibang kaibigan ko, parang sinisingit-singit lang namin kasi siyempre hindi rin namin kayang i-focus ng 24 hours yung aming oras sa pagba-vlog kasi nga, 'di ba, may trabaho.
So, ganun. Pag tumulong ka, based sa naranasan ko, siguraduhin mong masasaktan kapag dating ng araw. At saka, halimbawa, itong si Kalingap Rab tumulong. Halimbawa, sabihin na lang natin na yung itinulong niya galing sa sponsor. Pero kahit papaano, malaking, malaking bagay yung si Kalingap Rab yung parang naging tulay para matulungan yung isang taong nangangailangan ng tulong. O, kaya malaking pasalamat din natin sa mga vlogger dahil sa kanila nakikita yung mga taong dapat nilang tulungan o gusto nilang tulungan. So malaking bagay ang tulong ng mga vlogger din at malaking tulong din ang mga nag-i-sponsor, especially. Oo. Mayroon din ako mga napapanood na mga vlogger talaga na katulad kila Daddy Frankie. Marami sila, team sila, team, team. Meron din sa kanilang nagbibigay ng pera, pero karamihan talaga sa team ni Daddy Frankie ay galing talaga sa vlog nila kasi may team sila eh. Ang pagkakaintindi ko dyan, kapag may mga team, may mga ganyan-ganyan, nagsishare-share yan. O, halimbawa, magkano kinita mo, o 20%, halimbawa, magbibigay ka ng 20%, o kung ilan sila sa 20% na bawat sa kinikita sa, naiipon yun, yun ang itinutulong talaga nila sa tao. Kaya yung tinutulong nila, galing talaga sa kanila, yung mga ganyan. Kapag mayroon mga team, mga ganyan, ayan, naghahati-hati sila, lalo na team, katulad ng team ni Daddy Frankie. Lahat sila makikita mo sila, Kuya Boss GB, yun, makikita mo meron silang mga kanya-kanyang mga vlog. So, yung mga kinikita ng bawat sa kanila, meron yan mga 20% siguro or 10% sa bawat kinikita nila. So, iniipon nila yun. Ayun, kapag naiipon yun, yun ang binibigay nila sa ibang tao. Pero hindi sila umaasa sa mga sponsor, yun. Hindi sila umaasa sa mga sponsor para sila makatulong sa iba. Yung mga iba kasi na vlogger, umaasa sila sa mga sponsor, yun. Yan ang mahirap. Tsaka, mahirap kasi sa isang vlogger, sa isang team kapag magulo. Kapag madakdak yung pinaka-boss. I-example ko na lang si Kuya Bal. Yan, example ko si Kuya Bal. Kasi minsan kinakalaban niya pati yung mga vlog, ay pati yung mga sponsor. So parang hindi rin naman maganda 'yon, 'di ba? Kailangan sa mga ganyan magkakaibigan kayo. Meron kayong mga unawaan, meron kayong teamwork kung baga sa ganon. Pero minsan kasi meron ako napapanood kay Kuya Bal, parang Makakatulong naman kami kahit wala yung mga sponsor na may mga ganon siyang mga salita, ganyan, ganyan. So, pero hindi ako maniwala doon pero sabi lang yun ni Kuya Bal, tumatanda na kasi eh. <laughs> Kuya Bal, hello Kuya Bal. So yung message mo, Kuya Bal, nasa cellphone ko pa hanggang ngayon. So, yan, tumatanda na si Kuya Bal, kaya para siyang, ano, alam niyo na, minsan kasi yung tao habang nakikilala ka, parang may mga, sabi nga nila, ang pera nababago ang tao. Ang tao ay para bang hindi mo minsan maintindihan. Pero hindi rin, bakit naman ako? Hindi ako nabago ng pera. Kahit papaano may pera ako, kahit papaano. Pero ang pera hindi nakapagbago sa akin. Hindi. Ako yung makakapagbago sa pera, pero hindi yung pera makakapagbago sa akin. Kung ano ako noon, ganun pa rin ako ngayon. Nagbibigay aral lang sa akin yung mga naranasan ko, yung mga maraming nanloko sa akin, yun nakapagbigay aral sa akin kasi kaya doon rin ako natatauhan, kumbaga. Oo. Eh, doon ako natatauhan yung mga bagay na yun, yung mga walang hiyang tao doon. Eh ako nakapulot ng, ganun pala yung mga ganito, kahit pala subuan mo na, pero ganun pa rin ang gagawin sa'yo. Doon ko napag-isip-isip. So, yun lang guys. At dapat ano, may maganda kayong teamwork katulad ni Daddy Frankie. Isang halimbawa ito si Daddy Frankie sa maganda ang teamwork nila sa bilang isang vlogger, iyon. At si Kalingap Rab naman ay stress ka. Kalingap Rab, ang masasabi ko lang sa'yo, relax ka lang. Oo. Huwag mong masyadong dibdibin. Kailangan magbigay ka ng distansya. Wag masyado kasi sa huli ikaw rin din naman ang mahihirapan, ikaw lang din naman yung mai-stress. So dumistansya ka, pag-aralan mong mabuti. Pag-aralan mong mabuti. Oo. At wag masyadong ano ba 'yon? Wag masyadong dibdibin yung mga ganyan kasi talagang lalabas at lalabas yung mga ganyang problema, mga ganyang kahit gaano mo sila tulungan, kahit gaano kaganda ang ipakita mo sa kanila, sa huli, talo ka pa rin. Maniwala ka sa akin, Kalingap Rab. Oo. So, Kalingap Rab, good luck na lang, good luck sa'yo at hayaan mo, alam ko na ikaw yung tulay para marating mo sila, para matulungan mo sila at sa mga sponsor, yun, sa mga sponsor. Iwasan nyo kasi, iwasan lang niyo yung pag-away-away kasi yan ang hindi makakaganda sa pagkatao nyo, yun.
Katulad nga ni ano ba to? Nakalimutan ko na tuloy. Yung nakaraan na magulo pero nagkaayos-ayos na sila. Kaya ngayon tahimik na. O, ayun. So, Kalingap Rab, yun lang. Pag-aralan mong mabuti yung bawat tutulungan mo at wag masyadong pakatiwala. Wag. At sana ay hindi kayo magsawa sa pagtulong sa mga taong nangangailangan talaga ng tulong. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. See you on my next video. Bye-bye!